Yo, for today's video mga lodi, aw, binaklas pala namin yung isang bomba ng sewage pump mga lodi. Dahil sabi ng second engineer, aw, maingay nga daw mga lodi. Pagpasensyahan nyo na mga lodi at medyo madumi yung ating area, oh. At meron pa yung tumutulong kapangyarihan mga lodi. Dahil nung binaklas na namin mga lodi at ginalaw-galaw ko yung shaft niya mga lodi, napansin ko na umaalog-alog. Ang sabi ko mga lodi, yon ay bearing. At dito nga mga lodi ay binuhat na ng pangmalakasang motorman at isang wiper mga lodi para dalhin sa workshop at para malaman na talaga natin at madiagnose natin mga lodi kung ano na talaga yung kahimtang ng ating bearing at saka ng ating oil seal sa bomba mga lodi. Buti na lang at meron tayong pangmalakasang katuwang mga lodi. Dito nga ay binuhat na nila mga lodi. Ipapatong nila sa mesa mga lodi para mabaklas na natin at malaman natin yung kahimtang niya sa loob kung ano nga talaga mga lodi ba. Kasi mahirap man yung maghula-hula tayo ng maghula. Kaya dapat talaga kailangan natin malaman yung totoong sakit niya sa loob. Pero findings ko talaga mga lodi, yun ay bearing. Kasi nga umaalog-alog siya at maingay siya mga lodi. At dito nga mga lodi, dahil hindi mabaklas ng motorman mga lodi, aw ako na ang tumira.
Anong bomba yan, Lodi? Lodi? Anong bomba yan?
Bomba ng sewage to. Oh, umikot to, Timo. Umikot to. Oh, Timo, nandun na sa likod yung ano, di ba?
Pag gumalaw na, okay na yan.
Sabi ko sa'yo, pag may video, iikot to eh. Tama ko siya. <laughs> Video lang pala katapat eh. Sabi talaga.
Oo, kape na. Mamaya na.
Huwag pa talaga, ikakatapos ito kasi may duty pa ako mamaya gabi. Para may pasahero. Tanggalin ko lang. Hindi talaga mag-video talaga tayo.
Kailangan na pala ang video eh.
Video lang palang katapat.
Yeah, going?
Yeah, only need video.
Where's your assistant? George Wiliki. George the greatest.
He's upstairs. I didn't call him because he's going home tomorrow.
He told me to make video so that it will
Going home tomorrow.
No tomorrow.
After tomorrow? Tomorrow is 11.
Tomorrow is 11, after tomorrow is 12.
But we are here. <laughs> Dito nga mga lodi, sila na naman ang bumaklas ng lock mga lodi para makapagpahinga naman ako ng konti kasi natanggal ko na yung matigas na cap kanina eh. Sila na nga naman ngayon nag-ideya, yung segundo at saka yung isang motorman mga lodi. Sila na naman yung dumali kasi napagod naman ako ba. Pinawisan ako ng maraming singot kakagawa ba. Mula pa sa ilalim, magbaklas pa kami ng bomba mga lodi. At dito nga ay ginagawa nila ng paraan para matanggal nila yung lock mga lodi. Yan. At dahil wala tayong spare mga lodi ng oil seal, aw, ikinabit natin yung bago mga lodi oy. Kasi 45 anyos na yan mga lodi ba. Masyadong mahaba na yung serbisyo ng mga lodi. At ito yung kasama naman na motorman mga lodi. Binaklas niya yung kanyang takip sa ilong mga lodi dahil gusto nga daw niya magpa-video. Oh. At dito nga mga lodi, wala nang patumpik-tumpik. Pinabalik ko na sa electrician yung mga wirings mga lodi para mapagana na natin mga lodi pagkaalaman na. Oh yeah!